Bumaba na nga pala ako, mga kumarites, dito sa may PhilHealth para maasikaso ko na nga yung mga dapat ayusin. Sabi nga ni Inay, pumunta na nga daw ako dito sa may PhilHealth para nga daw maipasa na itong form. Kinonfirm nga lang pala nila ito at ibinalik nga ulit sa akin. Mamaya nga daw bago nga kami lumabas ay ibabalik nga ulit ito sa kanila. At pagkatapos ko nga pumunta sa PhilHealth ay umakyat na nga ulit ako. Pagdating ko nga dito ay sakto naman na tinatanggalan na nga si Tutoy ng swero. At ayun nga, no, natanggalan na nga siya ng swero ay nakakakain na nga siya ng ayos. Medyo lambot pa nga siya dyan kaya naman tulog pa siya ng tulog. Maya-maya nga ay kumatok na nga yung nurse at sabi nga ay okay na nga daw yung bill namin. Pumunta na nga ako dito sa billing section para magkaalaman na nga. Sana naman ay maliit nga lang yung maging excess natin. Sana naman ay malaki-laki nga yung maging covered natin sa Medicard. Pagkadating ko nga dito ay may pila pa kaya naman nakapila na rin ako. At akala ko nga dito sa billing section kukuha, yung pala nandito pala sa industrial. May pinapirmahan nga lang sa akin si ate at yun nga ay galing sa HMO. Pagkapirma ko nga dito sa HMO ay dito naman ako nagpunta sa PhilHealth at nandito pala yung resibo. Ano ba yan? Hindi pa naman tayo sikat pero ang dami na nagpapapirma sa atin, char. Pero in fairness nga mga kumarites, dito nga sa HMO may mga pinirmahan nga din tayo. At dito nga sa PhilHealth ay ganun din. Nung binigay nga sa akin ang resibo ay napa-thank you Lord na lang ako. Kahit papano nga ay hindi nga ganun kalaki ang ating naging bill. Wala talaga ako mga kumarites hawak na pera, sa totoo lang wala talaga. Puro barya na nga lang yung laman ng aking wallet. At dahil nga wala nga tayong pambayad ay pumunta nga muna ako dito sa ATM machine. Sabi ko nga kasi meron namang ATM machine dito kaya naman dito na nga lang ako magwi-withdraw. Syempre dahil nga mga kumarites ko kayo ay maku-curious nga kayo kung magkano nga yung aking wi-withdrawin. Pero hindi talaga yan yung bill natin. Ito nga ipapakita ko nga sa inyo kung magkano nga yung ating naging bill. Siguro naman ay wala na nga magtatanong kung magkano nga yung naging bill natin. Pumunta naman agad ako dito sa nurse station at tinanong ko nga kung meron ngang iniwan na reseta si doktora. At meron ngang iniwan si doktora at magtutuloy nga tayo ng mga antibiotic sa bahay. Ang sabi ko nga doon sa nurse kung hindi pa nga kami excess ay isama na nga lang doon sa magiging bill namin yung mga gamot. Dahil syempre mahal nga din naman kung ibibili pa namin sa labas. Yun nga lang sa kasamaang palad nga ay hindi nga niya nasabi doon sa kanyang kapalitan. Nag-expect pa naman ako nakasama na nga sa bill namin yung mga gamot. At ayan nga, ina-explain naman na sa akin ni ate kung ano yung mga bibilhin gamot at kung ilang araw nga ang mga ito.
Hindi po kaya na-charge?
Sabi ko,
Oo nga pala, ano?
Wala po.
Hindi mo na ipaalala sa umaga.
Hala, sayang.
Oo nga, oo. <laughs> Ayan, wala dun sa rack eh.
O di ba ang galing, dapat pala talaga pinapaalala mo sa kanila ng ipinapaalala para matandaan nila yung mga bilin mo. Hindi nga niya nasabi dun sa kapalitan niya kaya malamang sa malamang ay bibili pa nga tayo ng antibiotic. Sa mga gamot pa naman, ang antibiotic nga ang mahal. At dahil nga hindi na i-charge ay wala naman na tayo magagawa kundi bibili na lang tayo. Nagsorry naman si ate sa akin kaya naman okay na yun. Pero sayang talaga at napakarami pang ang reseta ni doktora na iinumin nga sa bahay. At pagkatapos nga i-explain sa akin ni ate ay Friday nga ang follow-up check-up niya. Bumalik na nga din ako sa kwarto at nag-impake na nga rin kami. At ayan nga, malinis na nga itong kwarto at tiningnan ko nga kung may mga naiwan pa kaming gamit. Chinek ko naman ay wala na nga kaming naiwan kaya naman sinara ko na nga din ang pinto. Medyo nanlalambot pa nga si Tutoy kaya naman ipina-wheelchair nga muna namin siya. Dahil ang asawa ko nga ay nag-aantay Nga doon sa may parking. At ayan nga, ang kasama ko nga ay si Inay. Yang biyanan ko nga na yan ay one call away lang talaga. At pagdating nga sa mga apo ay hindi nga yan pwedeng hindi sasama. Dahil itong anak ko nga ay makainay nga din dahil nga kay inay nga siya lumaki. At si inay nga ang naghirap dyan, lalo na nung mga panahong lagi yang may sakit. At nung mga panahon nga na lagi nga yang hinihika ay naku, katal na talaga ang tuhod ni inay. Meron kasing isang beses na pinakonfine namin yan ay itim na nga yung mga kuko niya. Kaya malaking pasasalamat din talaga namin dahil hindi na nga yan hinihika ngayon. At ayan nga, pauwi na nga rin kami at itong aking ang anak ay lagi ngang tulog. Ginising pa nga namin yan, sabi nga namin ay lalabas na kami. At tingin ko nga dito sa aking anak ay lambot na lambot pa nga. Pagka-uwi nga ng bahay ay inilatag ko na nga yung aming foam at sabi ko nga ay doon na nga lang siya mahiga sa kwarto. Pagka-uwi nga namin ay itong aking ang ina ay may binibida nga kay inay. At yung aking ang pamangkin na si Kuya Nash ay nilalagnat din daw. Siguro nga mga kumarites ay usong-uso nga ngayon ang mga lagnat. Dahil nga kakatapos nga lang ng intrams nila ay siguro nga ay napagod tapos ay nainitan. Pero sabi naman ni doktora, yan nga daw ay napapanahon. At isa pa nga ay hawa-hawa na rin. Umalis na nga rin si inay at hindi na rin naman nagtagal. At sumabay na nga din dito sa aking asawa para nga hindi na nga mamasahe. Hapon na rin na nga nung kami nga ay makalabas. At pagkadating nga dito sa bahay ay nagayak na nga ako ng aking mga labahin. At dahil galing nga tayo sa ospital ay yung mga libagin nga natin ay hindi na nga natin pwedeng patagalin. Kahit hapon na nga ay paiikutin nga natin yung mga libagin na galing ospital. Sabi ko nga sa aking anak ay may graham pa siya doon sa ref kaya sabi ko nga ay kainin niya. Dahil hindi nga siya makakain ng ayos dahil may singaw pa nga ang kanyang bibig. At nung tiningnan ko nga ulit ay tulog na pala. Yun lang naman mga kumarites ang ganap namin ngayong araw. At bukas na nga lang ako papasok at magpe-personal leave na nga lang ako dahil marami pa akong labahin. At yun lang naman mga kumarites, babush!